Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, ito ipapakita ko sa inyo isa sa trabaho ko dito, yung paglalagay ng itong fly trap bag. Ito ay may laman nito na para siyang amoy na dumi ng tao. Kaya yung mga langaw na-attract dito kapag naamoy nila. Napaka ano nito, napaka-amoy, sobra mabaho. Kaya yung mga langaw kapag pumasok dito, ayun nga, matatrap sila kasi may tubig ito at yung amoy nila ay gustong gusto nila. Isa sa trabaho ko to guys at tuturuan ko kayo kung paano gawin ito lalo na sa mga backyard ninyo at maraming langaw. Ganito ang gawin ninyo guys. Ito nabibili ito sa mga ano, yung pesticide store, mga lason. At meron nabibili na ready na ano na ito na <clears throat> nakabukas na, at ito meron siyang ano yung instruction kung paano gawin ito ay ito kinukutsilyo na pabilog para makuha nyo yung ano yung isasabit ninyo. At ayan, at kailangan natin ano to, yung kutsilyo na pabilog ganyan para lumabas yung ano niya, tube niya. At dito papasok yung mga langaw na lalagyan natin ng tubig ito guys. At ito guys, tanggalin natin at hilahin natin itong ano niya, pinaka lalagyan niya, yan, no? At lalagyan natin ng tubig niyan para maano sila, matrap sila dito. Huwag natin masyadong kapuno guys. Mga 3/4 lang nito. Ayan. Pag na ano to, tumagal, bumabaho at ayan, na-attract yung mga langaw. Ayan, nakikita ninyo yung loob. Yung may plastic na yun, yun yung mabaho guys. At tingnan ninyo yung mga langaw. Pag sinabit nyo ito, ma-attract sila at papasok sa mga malangaw dyan, sa mga kabahayan ninyo. Ganito ang bilhin ninyo guys. Makakabili kayo ng sa pesticide store, yung sabihin nyo fly trap bag. Ayan. At magta-trap tayo ngayon sa labas. At ito, siguro tumatagal ito ng ano, mahigit 3 buwan. Basta't wag lang siyang masira o mabutas. Ayan guys. Lalagyan niyo siya ng tubig na ganyan para matrap yung ano, langaw. Ayan guys.
Tapos lagyan niyo ng sabitan dito. Tapos yung meron silang ano, butas-butas dyan sila matatrap. Ganyan ang isa sa trabaho ko dito na pest control dito sa Saudi Arabia. Kasi yung tinatrabaho namin dito, mga offices at mga nakatira, mga nagtatrabaho ay mga manager, mga engineering. Kaya dyan sa labas, napakaraming mga langaw na umaali-aligid at yan ay tinatrap natin. Yan ang trabaho ko dito guys. Yan at binahagi ko lang itong trabaho ng pest control dito sa Saudi Arabia. Ayan guys. Ngayon at tayo na isabit natin doon sa labas para mag-umpisa na siyang matrap yung mga langaw. At ayan guys, dito natin isasabit itong ating flies trap. At ito'y luma na papalitan natin. At heto guys, pinalitan ko na. Pero pwede pa to guys dahil matagal na at lalagyan natin siya ng tubig again. May amoy pa at mabaho at papalitan natin ng bago ito yung linagay natin. Sabit lang natin ng ganyan guys. Ayan, yan kasi nakaka-attract sa mga langaw. Tingnan ninyo guys, so yung laman niya. Mabaho siya. Ayan. At napakarami mga langaw dyan, no? Ali-aligid. Pag naamoy nila dyan, papasok sila dyan sa loob at matatrap, mapupuno ng langaw yan. Ayan guys. So, yan, ibinahagi ko lang papaano yung paglalagay nitong pang-trap ng langaw, fly trap bag. Ayan. So, ayan. Yan yung ang trabaho ko dito sa Saudi. At nag-spray din ako sa mga offices, mga toilets, at sa mga facilities outside and inside area. At nagpa-fogging kami ng dyan sa labas, yung mga flying insect at mga mosquito kapag gabi. Diyan nag-spray-spray kami dyan sa labas. At sa mga offices, nagmi-misting din ako. Ayan guys. Ayan guys, nakasabit na siya. Oh. Kikita ninyo. At mga ilang oras, minuto ay magsasidatingan yung mga langaw dyan at matatrap. Kasi umpisa na ng taglamig at dadami na yung langaw. Kaya yan, nilagyan ko na siya ng fly trap bag. Dito yan, oh, tignan ninyo. Diyan sa garden. Napakaraming langaw kasi dito minsan. Lalo kapag summer, nako. Kaya yan, nag-reserve na ako, naglagay ng mga fly trap ito.